Hello mga katropa, what's up? No, ito si Ka Merlyn, Tagimatera. Ano natin yung alitagtag na kahoy. Lalagari natin sa paano siya ka ito. Alitagtag na kahoy po ito. Sobrang tibay. Ito. Lalagari tayo ng alitagtag na kahoy. Ito po yung alitagtag na kahoy. Na people na napakatibay. So ito yung alitagtag na kahoy na putian. Dalawa palang kulay nito. May pulahan at ito ang putian. Pag puti pa siya pag bata pa. Pagka ano, yan. Ginamitan namin ng yan. Yan. Yan po ang mga alitagtag na kahoy. Ito ay bigay po ito ng kaibigan natin. Binigyan niya ako ng ano. Yan, ito, isa to. Ito gulang na to. Pulahan po to. Pag bata pa ganito. Ah, saglit lang ha. I-cut muna natin mga people ha.